So yun, what's up mga KAPAGAW, no? Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So, kararating ko lang mga KAPAGAW. Ayan, uh, mag magandang tanghali po sa atin mga KAPAGAW. Ayan, so, kararating ko lang dito sa bahay kasi kakatapos lang yung trabaho namin. Ayan, so, kumain lang ako at ayun, magbablog pala ako mga KAPAGAW para ipapakita ko sa inyo yung nakuha natin ng mga spotted dove tapos uh, zebra dove mga KAPAGAW. Ayan, so papakainin ko papakainin ko sila mga KAPAGAW at tuturuan ko kayo kung paano magpakain ng mga inakay na maliliit. Ayan, so madali lang mga KAPAGAW at ayan, so tignan nyo. Ayan, so papakita ko muna sa inyo yung spotted dove natin na malaki. Ayan. Ayan, so dito nga pala mga KAPAGAW. Ayan, so kumukuha sila ng tangkay, wala pa. Ayan. So dito yung red dove natin, yan yung red dove mga KAPAGAW. Ayan, red colored dove, yan yung tinatawag nilang red colored dove. Ayan, so kumukuha sila ng tangkay kanina. Nakita ko dito, nilalagay nila dito sa mga KAPAGAW. Ayan. So dito naman, ayan, so hindi pa hindi pa nagpapamanada yon. Ayan, kasi yung buntot niya hindi pa kompleto. Ayan, so siguro hindi pa nagpapamanada. Ayan, si si ano, ang tapang ni ni Bronson. At ito yung dati niyang asawa, si Bulma. Ayan. So ito nga pala mga KAPAGAW, di ko alam kung darating yung kukuha nito kasi binebenta ko to mga KAPAGAW. Ayan, oh. Pero di ko alam kung ibebenta ko o hindi. Ayan, kasi nanghihinayang ako. Ayan, oh. Ayan, kasi yan yung mga pinapakawalan ko dati doon sa malaking akasya, doon sa amin. Yan, yun yung kulay puti, yan, oh. Yan, yan yung pinapakawalan ko noon. Ayan. So, tapos dito, ayan. So, tinitingnan ko muna, kinakalatis ko muna sila, yung mga Java Sparrow natin. Ayan, kinain, kinikilatis ko yung talagang laging nag, nagsasama dyan. Ayan. Kasi kapag lagi silang nagkakasama, yun yung mag-asawa. Ayan. So, nilagyan ko na rin ng singsing. Ayan, para, ma, ma, para mapalatandaan ko yung magkasama lagi. Ayan. Ayan, yung dalawang kiyaw natin. Ayan. So, okay na. So, dito nga pala yung mga yung nakuha natin. Ayan, so, ang tapang-tapang nila. Ayan, so, malap, nag, ma, malu, marunong na pala silang maglakad-lakad. So, malaki-laki na rin sila. Oh. Ayan. Hmm. Buti na kuha natin kaagad kasi kapag hindi pa natin nakuha to, talagang lilipad na sila. Ayan. So, nilagyan ko na rin ng singsing nila. Ayan, oh. Yung singsing nila. Kulay black. Ayan, kulay itim. Ayan, kulay itim. Tapos, yung kasama naman, eh, gold. Ayan, gold yung singsing niya. Ayan, oh. Ayan, kulay gold yung singsing niya. Ayan.
Tapos dito naman yung mga bato-bato. Ayan. Yung mga bato-bato. So hindi ko pa sila nilalagyan ng singsing. Ayan. So papakainin natin to mga kapagaw kasi hindi ko napakain kaninang umaga kasi nalit na ako nagising tapos diretso na sa trabaho. Ayan. So ngayon tanghali, kakauwi ko lang. Ayan. So papakainin natin. Ayan. So madali lang magpakain mga kapagaw. Ayan. So tuturuan ko kayo. Ayan. Kasi ako mga kapagaw talagang sanay na sanay na ako magpakain ng mga maliliit. Tapos ang importante, yung maliit din na chick booster. Ayan, oh, yung maliit. Ayan, so ganito lang. Ayan, so ilapit ko sa inyo mga kapagaw. Ayan, so okay na. So ganito lang yan mga kapagaw. Kung talagang hindi pa kayo sanay magpakain, ayan, pwede naman isa-isa nyo lang. Ganito lang magpakain mga kapagaw. Ayan, ganito nyo lang. Ayan, talagang bubuka ka na yan yung bunganga nila. Ayan, so blurred na naman. Ito yung isa kong problema, yung cellphone natin. Ayan, oh, talagang lagi na lang nag-blur-blurred. Ayan, oh, ganyan lang. Ayan lang magpakain. Ayan. So, ayan, oh, bad trip talaga. Blurred talaga. Ayan, so okay na naman. Ayan, oh, ayan, oh, isang, ayan. Lagyan lang natin ng bunganga niya. Ayan, ganun lang mga kapagaw. Ayan, oh, isa pa. Ayan. Tapos, lagi kayong nagsisipol para lagi nilang naririnig. Kapag lumalaki na sila, kapag tatawagin nyo na, hahanapin kayo. Ayan. Ayan, oh. So, yung isa naman. Ayan, oh. Talagang yung isa medyo maliit pa. At wala pa silang gaano yung pakpak nila. Ayan, oh. So, maliliit pa lang. Ayan, so, ayan, oh. Ito lang magpakain mga kapagaw. Ayan. Ayan, blurred na naman. Ayan, oh. Ayun, natanggal. Ayun. Tapos, baka sa next Sabado or ngayong Sabado mga kapagaw, yung andyan, yung andyan, no, meron na sigurong inakay yun. Baka kukunin ko na naman. Kasi pumisa na yun eh. Alam ko, pumisa na yun. Ayun, so, meron pa oh.
Ayan, pakainin pa natin. Ayan, ganun lang. Tapos, may syringe naman tayo. Ayan, ganyan lang natin. Ayan, oh. Talagang blurred talaga. Ayan, oh. Blurred. So, ganito na lang mga kapagaw. Mas okay pa yung nakaharap, oh. Ayan. Okay, ganito na lang. Ayan, oh. May isa tayo. Ayan, ganyan lang, oh. Mukha kanyo lang. Ayan. Uy, talaga nabusog na ata. Ayan, oh. Ayun. Ayan, tapos yung syringe. Ayan, ganyan lang natin, oh. Oh. Ayan. Ayan, so okay na yan mga kapagaw. Yung mga spotted dove naman. Ayan. Oops, dyan na kayo. Ayan, so yung spotted dove naman, nandito sila sa taas. Ayan, oh. So siguro itong mga to mga kapagaw, pwede na silang lumipad. Ayan, oh. Nakakalipad na siguro itong mga to. Ayan, oh. Tingnan nyo, bilis nilang lumaki, oh. Oh, bilis nilang lumaki. Oh, ayan, oh. Oh, lalaki na, kagad, no. Hmm. Sino sa kanila kaya yung kung dito, lalaki o babae? Tingnan nyo, oh. Lalaki na nila, oh. Hmm. Oh. Kakalipad na siguro to mga kapagaw. Ayan. So ganito lang magpakain. Ayan, oh. Kakalipad na. Uy, ayun, lumipad na. Talagang nakakalipad na sila mga kapagaw. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Oh. Talagang nakakalipad na sila. Buti na agapan natin. Buti nakuha natin kaagad to. Ayan, oh. Ayun. Bilis nila lumaki. Ayan, oh. So, papakainin natin to. Yun. Dali lang magpakain mga kapagaw. Ayan, oh. Ayan.
Ayun o, ganda. Hmm. So ganito lang magpakain mga kapagaw, ayan o. Ayan o, di ba? Ganun lang. Ayan. Eto mga kapagaw, uh, baka kapag lumalaki na sila at nasasanay na sila sa akin, papakawalan natin to mga kapagaw. Uh, pra-promise ko sa inyo yan. Papakawalan natin to. Ayan. Huwag kayong mag-alala mga kapagaw. Kung sino man yung nagagalit sa akin na bakit ko daw kinukuha yung mga inakay at yung mga kung saan saan ako kumukuha ng mga ganito, eh huwag kayong mag-alala mga kapagaw. Eh talagang ayun, lumipad na. Ayun, ayun oh. Ayun siya. Ayun. Ayun oh. Andun. Andun na sa baba oh. <laughs> Nakakalipad na talaga sila mga kapagaw. Ayan oh. Andun na oh. Ayan, ito mga kapagaw, papakawalan natin to. Ayan oh, nasasanay na rin sa akin. Ayan. Lagi ko silang ginaganito kasi. Ayan oh. Hmm. Yung isa oh, andun na oh. Siguro yun yung lalaki. Ayan. Oh, di ba? Andun na yung isa oh. Halika rito. Halika to, ito pakanan ka. Ito, papangalanan natin to na gold. Ito yung pangalan niya eh, gold. Kasi gold yung singsing niya mga kapagaw. Yun naman eh, si black. Si gold at saka si black. Ayan oh. Ayan, so papainumin natin mga kapagaw. Ganito lang magpainom. Syringe. Ayun. Ay doon, nagla naglalakad na doon mga kapagaw. Oh.
Ayun o. Yung bato-bato natin, oh. Nagmamanada sila. Ayun, tapos na. <laughs> Tapos yung red dove din natin mga kapagaw, ayan na sila, nagtatambay. Ayun, doon ata sila. Mangingitlog. Oh. Naghahanap sila ng pagpupugaran nila. Ayun oh. <clears throat> Ayan, so ito ang aking loft mga kapagaw. Ayan. Ayan oh. So nakawala sila. So okay na pala ito mga kapagaw. Ayan, so napakain na natin to. Ayan. Yung bato-bato natin. Ah, tapos yung mga spotted dove na natin, ayan oh. Okay na rin sila, napakain ko na. Ayan, so mamayang hapon na naman mga kapagaw, papakainin ko na naman sila. Ayan, so ito yung mga ating alaga. Ayan, tapos tignan natin yung anak ni ni Uno. Uno. Ayan, oh, sumalaki na. Ayan. Ayun oh, taba-taba oh. Oh, anak ni Uno tsaka si Dos. Ayan. Tapos ito naman, ayan oh. Kukunin na nila mamayang hapon to. Ayan, pero ito yung mga talagang breeder ko. Sila yung nagpaparami sa akin. Ayan, tapos ito. Halika dito, Bronson. Halika. Bronson, halika dito. Bronson. Bronson, dito. Ayan, Bronson. Ayaw. Tapos yung lovebird natin, ayun. So huwag na tayong pumunta dyan kasi baka maistorbo yung mga andun, no. Ayan. Ayan. Kasi doon sila magpupugad, magpupugad. Ano, tapos yung mga kon natin dito. Ayun, no. Ang laki. Yung kuryat. Ayun, no, dalawa sila. Ayan, no. Ayan, yung cricket. Tapos ang dami nilang anak dito mga kapagaw. Ayan, no. Yan, mga anak nila. Ang dami. Ayan, no. Tapos meron pa dyan, no. Ayan, ang dami. Nagbre-breed kasi ako dyan para yung mga kiyaw natin. Ayan, papakain ko sa kanila.
Ayan. So, yun. So, yun lang mga kapagaw. Ayan, sana nagustuhan nyo na naman tong panibagong video natin. Kaya sana marami na yung manonood sa akin. Ayan, para makapagsahod na rin tayo mga kapagaw. Kasi matagal na akong hindi nagsasahod mga kapagaw. Ayan, sana yun yung pangarap ko. Nagkasahod man ako pero maliit lang mga kapagaw. Kasi maliit na rin yung maliit na rin kasi yung nanonood sa akin. Kaya ayun, wala. Wala na. So sana, ayan, pangarap kong tumaas na naman yung yung kwan ko mga kapagaw, yung mga manonood sa akin, pa yung revenue ko. Ayan. So, yun. Yun yung pangarap ko mga kapagaw. Ayan, sana sa huwag kayong sa, magsawang sumuporta sa akin at pan-, panonood sa akin mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga kapagaw.